FranSeth nag-celebrate ng Boyfriend's Day at ginawa na nga bang opisyal ang kanilang relasyon? Sinasabi nga ng ilan na ang FranSeth ay ginawa na ngang opisyal ang kanilang relasyon noong Boyfriend's Day nang bigyan ni Seth si Francine ng bulaklak. Ang bulaklak pa nga na naibigay ni Seth kay Francine ay puting tulips. Ang white tulips nga daw ay nangangahulugan ng new beginnings at fresh starts ng mga magkarelasyon. They can convey a message of deep devotion, loyalty, and commitment, making them an ideal choice for wedding ceremonies and anniversaries. Marami nga ang kinilig na mga fans sa sinabi ni Francine na, "Happily ever after starts here."